Pinaninindigan ni Senator Mark Villar na walang bahid dungis ang kanyang rekord mula nang magsilbi siyang kinatawan ng Las Piñas City sa Kamara, maging bilang kalihim ng Department of Public Works and Highways, D P W H, hanggang sa kasalukuyan bilang senador. Ito ang matapang na pahayag ng mambabatas matapos siyang muling madawit sa umano'y anomalya na muling binuhay sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Ayon sa senador, malinaw at mariin niyang itinatanggi ang mga alegasyon na ibinato sa kanya. I vehemently and categorically deny the accusations made today in the Blue Ribbon Committee. Isa po itong malaking kasinungalingan, giit niya. Dagdag pa niya, nananawagan siya sa publiko na maging mapanuri at huwag basta-bastang maniwala sa isang pahayag na posibleng naglalayong magpakalat ng maling impormasyon para lamang sa pansariling interes. Giit ni Villar, malinaw ang kanyang track record. Nakapagpatayo siya ng libo-libong proyekto sa imprastruktura noong panahon niya sa D P W H at hindi umano siya kailanman nadawit sa anumang katiwalian. Habang umiinit ang pagdinig, sumabit din ang pangalan ng ilang dating at kasalukuyang opisyal ng gobyerno. Isa na rito ang dating senador at ngayoy Makati City Mayor Nancy Binay, na binanggit umano ni dating D P W H Undersecretary Roberto Bernardo bilang isa sa mga hinihinalang tumanggap ng kickbacks mula sa kanilang proyekto. Agad itong inalmahan ni Binay. Tahimik na po tayong nagtatrabaho bilang mayor ng Makati at uulitin ko po, wala po akong kinalaman ni anumang papel sa anumang proyekto sa flood control. Wala po akong empleyado sa Senado na kayang gawin ang ibinabato sa akin, aniya. Pinaninindigan niyang wala siyang anumang ugnayan sa mga proyektong may issue at hindi daw siya magpapaapekto sa mga alegasyon na tinawag niyang walang basehan. Nanindigan siya na mas mahalaga pa rin ang patuloy na pagtatrabaho para sa kanyang mga constituents sa Makati. Hindi rin nakaligtas sa pagkakadawit si dating Senadora Grace Poe, na agad namang nagpahayag ng pagkadismaya ng banggitin ang kanyang pangalan sa listahan ng umano'y nakinabang sa mga maanomalyang transaksyon. Ayon sa kanya, lalo lamang siyang naalarma dahil wala raw siyang anumang koneksyon sa mga proyektong tinutukoy at mismong siya pa ang unang sumuporta sa pagsasagawa ng investigasyon.
Mahigpit din niyang ipinaalala na isa siya sa mga unang humarap sa Independent Commission for Infrastructure, I C I, upang maging transparent sa anumang isyung pwedeng ibato sa kanya. Samantala, naglabas din ng pahayag si Education Secretary Sonny Angara na nooy matagal ding naging senador. Ayon sa kanya, sa mahigit dalawang dekada niya sa serbisyo publiko, ni minsan ay hindi siya nadawit sa korupsyon o anumang maanomalyang proyekto. Giit niya, malinaw ang kanyang track record sa transparency at mabuting pamamahala. Habang lumalalim ang investigasyon, mas lalo namang lumalawak ang usapin dahil nagiging sentro ng tanong kung gaano ba talaga kalalim ang mga pagkakasangkot ng ilang opisyal sa nakaraang administrasyon at kung mayroong mas malawak pang network ng katiwalian. May mga analyst na nagsasabing hindi na bago ang pagbubukas ng ganitong mga issue tuwing may malalaking political shifts o may lumalabas na bagong whistleblower na nagtatangkang ibunyag ang umano'y matagal nang tinatago ng ilang ahensya. Kasabay nito, may ilan ding nagsasabing posible ring bahagi ng politika ang timing ng mga alegasyon, lalo't papalapit na naman ang eleksyon sa dalawang libo dalawampu't lima hanggang dalawang libo dalawampu't anim na cycle. May mga haka-hakang ang pagbabanggit sa mga prominenteng pangalan ay maaaring bahagi ng political maneuvering, lalo't napapansin na maraming lumalabas na expose tuwing papainit ang laban sa politika.
Hindi rin maikakaila na sa tuwing may ganitong malalaking investigasyon, may mga sumusulpot na personalidad na may sinasabing inside knowledge, na minsan ay may personal o political motivation. Ito ang dahilan kung bakit mas lalong nanawagan si Senator Villar sa publiko na huwag agad maniwala sa mga salaysay na hindi pa dumadaan sa kumpletong beripikasyon. Sa kabila ng kontrobersya, nananatiling kalmado ang pambato ng Villar family at sinasabing patuloy siyang magtatrabaho sa mga panukalang batas na may kinalaman sa infrastruktura, flood control at public safety, mga proyektong kilala niya dahil sa kanyang naging posisyon sa D P W H. Habang nagpapatuloy ang pagdinig, inaasahang mas marami pang pangalan ang maaaring mabanggit at mas maraming dokumento at testimonya ang isusumite ng dating undersecretary na si Bernardo. Ngunit nananatiling tanong ng publiko, sino ba ang talagang nagsasabi ng totoo? At may sapat bang ebidensya para mapatunayan ang mga akusasyong inilalabas ngayon? Sa huli, pinaninindigan ng mga hinahagisan ng alegasyon na malinaw ang kanilang konsensya. Mula kay Senator Villar, Mayor Binay, Senator Grace Poe, hanggang kay Secretary Angara, sabi nga ng ilan, ang tunay na laban ay nasa mga dokumento, hindi sa mga pahayag. At kung may anomalya mang naganap, nasa kamay pa rin ng Blue Ribbon Committee kung sino ang talagang dapat managot. Habang hinihintay ng publiko ang susunod na development, isa lang ang malinaw: patuloy ang pag-ikot ng kontrobersya at patuloy ang pagharap ng mga personalidad sa kanilang sariling laban para sa katotohanan at reputasyon.
Sa social media, hati pa rin ang opinyon ng publiko. May mga nagpahayag ng paggalang at pasasalamat sa kanyang mahabang serbisyo. Samantalang may iba namang nagpapaalala ng mga sugat ng martial law at mga biktimang naapektuhan ng mga panahong iyon. Gayunman, iisa ang kinikilala ng lahat. Kakaunti lamang ang umabot ng ganitong katagal sa larangan ng politika at kakaunti ang may ganitong lawak ng karanasan. Isang panahon ang nagtapos sa pagpanaw ni Juan Ponce Enrile. Tila tuluyan nang isinara ang isang malaking kabanata ng kasaysayan ng bansa. Ang henerasyon ng mga politiko na dumaan sa martial law, EDSA, at mga reforma ng makabagong demokrasya. Isa siya sa huling natitirang saksi ng mga panahong iyon. At sa kanyang pag-alis, naiiwan ang tanong. Ano ang magiging susunod na direksyon ng politika ng Pilipinas nang wala ang mga haliging tulad niya? Habang inihahanda ng kanyang pamilya ang public viewing, marami ang inaasahang dadalo upang magbigay pugay. Mula sa mga beteranong politiko hanggang sa mga kabataang nais makita ang taong naging bahagi ng bawat mahalagang yugto ng bansa sa loob ng halos isang siglo. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, hindi maikakailang si Juan Ponce Enrile ay isang simbolo ng tibay, katalinuhan at kahabaan ng buhay sa politika. Ang kanyang pangalan ay mananatiling nakaukit sa kasaysayan bilang isa sa mga pinakamatagal na naglingkod at isa ring pinakakontrobersyal na leader na kailanman ay nabuhay sa Pilipinas. Sa social media, hati pa rin ang opinyon ng publiko. May mga nagpahayag ng paggalang at pasasalamat sa kanyang mahabang serbisyo, samantalang may iba namang nagpapaalala ng mga sugat ng martial law at mga biktimang naapektuhan ng mga panahong iyon. Gayunman, iisa ang kinikilala ng lahat. Kakaunti lamang ang umabot ng ganitong katagal sa larangan ng politika at kakaunti ang may ganitong lawak ng karanasan. Isang panahon ang nagtapos sa pagpanaw ni Juan Ponce Enrile. Tila tuluyan nang isinara ang isang malaking kabanata ng kasaysayan ng bansa, ang henerasyon ng mga politiko na dumaan sa martial law, EDSA, at mga reforma ng makabagong demokrasya. Isa siya sa huling natitirang saksi ng mga panahong iyon, at sa kanyang pag-alis, naiiwan ang tanong, ano ang magiging susunod na direksyon ng politika ng Pilipinas nang wala ang mga haliging tulad niya? Habang inihahanda ng kanyang pamilya ang public viewing, marami ang inaasahang dadalo upang magbigay pugay, mula sa mga beteranong politiko hanggang sa mga kabataang nais makita ang taong naging bahagi ng bawat mahalagang yugto ng bansa sa loob ng halos isang siglo.
Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, hindi maikakailang si Juan Ponce Enrile ay isang simbolo ng tibay, katalinuhan, at kahabaan ng buhay sa politika. Ang kanyang pangalan ay mananatiling nakaukit sa kasaysayan bilang isa sa mga pinakamatagal na naglingkod at isa ring pinakakontrobersyal na leader na kailanman ay nabuhay sa Pilipinas. Habang inihahanda ng kanyang pamilya ang public viewing, marami ang inaasahang dadalo upang magbigay pugay. Mula sa mga beteranong politiko hanggang sa mga kabataang nais makita ang taong naging bahagi ng bawat mahalagang yugto ng bansa sa loob ng halos isang siglo. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, hindi maikakailang si Juan Ponce Enrile ay isang simbolo ng tibay, katalinuhan at kahabaan ng buhay sa politika. Ang kanyang pangalan ay mananatiling nakaukit sa kasaysayan bilang isa sa mga pinakamatagal na naglingkod at isa ring pinakakontrobersyal na leader na kailanman ay nabuhay sa Pilipinas. Habang inihahanda ng kanyang pamilya ang public viewing, marami ang inaasahang dadalo upang magbigay pugay. Mula sa mga beteranong politiko hanggang sa mga kabataang nais makita ang taong naging bahagi ng bawat mahalagang yugto ng bansa sa loob ng halos isang siglo. Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, hindi maikakailang si Juan Ponce Enrile ay isang simbolo ng tibay, katalinuhan, at kahabaan ng buhay sa politika. Ang kanyang pangalan ay mananatiling nakaukit sa kasaysayan bilang isa sa mga pinakamatagal na naglingkod at isa ring pinakakontrobersyal na leader na kailanman ay nabuhay sa Pilipinas.